Ayan, may isa namang nagtatanong sa atin nung kaibigan natin na sabi niya kasi, yung kabest natin, na kung mayroon ba raw mga diamonds dito sa Pilipinas. Dahil <clears throat> unang-una, kahit i-search daw niya sa Google ay walang lumalabas na mga mayroong diamond mining sa Pilipinas. Ano po? Wala tayong makikita pag nag-search tayo sa Google, mga best. At yan ang katotohanan din, wala din naman tayong minahan dito ng diamond mining dito sa Pilipinas. May reason po kasi. Ito po yung reason, mga best. Pero hindi yan ibig sabihin na wala tayong makukuhang mga diamonds o mga diamante dito sa ating bansa, no? Pansinin niyo po, ano, yung mga matatanda nga dati, yung mga singsing tulad ng lola ko dati, no? May singsing siya, no? Yung mga ano, meron siyang diamante sa kanyang singsing. Pero walang kaugis-ugis, parang basta tinapyas lang, ganun. Mga tinapyas lang na bato. Yun yung diamante daw, sabi ng lola ko, no? At nung lumaki ako, nakita ko naman na may mga diamanteng ganun dito sa atin nakukuha. Pangit nga lang, pangit lang, oh, hindi maganda yung pagka-diamonds niya, mga best friend. Ibig sabihin, low grade siya, no? Low grade, no? Hindi siya high grade. Hindi siya mataas na uri ng diamonds. Yan, isa yan sa reason bakit wala tayong mga minahan dito. Hindi kasi high grade o hindi kasi magagandang klase ang diamonds na nakukuha sa lugar natin. Kapiraso na, maliliit lang na diamonds yan. Napakaliit sa papangit pa. Ang pangit pa ng kulay. No? Pangit pa ng kulay. Yan. Parang dark pa yung kulay niya, no? Diba may mga ano pa, no? Hindi, ibig sabihin madaling ano, yan ang nagiging rason ba't hindi pumupunta dito yung mga malalaking kumpanya, yung mga nagmimina ng diamonds, kasi wala sila makukuha ditong <clears throat> magandang klase ng mga diamonds katulad ng mga nasa iba't ibang bansa tulad ng Africa, ano po mga best, at sa iba't ibang lugar, iba't ibang bansa na kung saan nakakuha sila ng mga gandang klase ng diamonds. Kasi oh, nandun kasi yung malalaking bulkan. Ang diamonds ho kasi galing sa mga bulkan, ano ho, pero hindi po lahat ng bulkan may pag sumabog, may kasamang diamonds na magagandang klase, no?
May mga diamonds din na kapiraso lang dito sa atin, no, ang papangit, napakaliit pa. Ano po mga best? Kaya yung sa ibang, hindi nila papasukin dito dahil malulugi sila. Yung nagmina ng diamonds, malulugi sila. Kaya yun isa yan sa reason bakit hindi sila nagmimina rito sa ating bansa. Dahil hindi maganda ang mga diamonds dito sa atin. No, mga best? Lugi abutin nila mga best friend. Kaya yun ang munti kong sagot sa iyo mga best. Sana sa mga basher dyan, huwag kami masyadong basher na basher. Mga nagko-comment ng kung ano nung sinasabi. <clears throat> Meron pang may babanggitin ko lang ho ano. Yung mayroon pa nga akong ano eh, may one time may in-upload pa nga ako, may video ako na tungkol sa diamonds na sabi ko ang diamonds po pwedeng ma-scratch. Ano, babanggitin ko lang ho ito. Pwedeng ma-scratch, pwedeng ma-damage. Pero ba, may nakita ko, may nagsabi na hindi raw. Mali daw sinabi ko. Ano? Mali daw. Paano ako naging mali? Dapat mo maunawaan na walang bagay sa mundo na untouchable. Walang bagay dito sa mundo, mga material na bagay dito sa mundo ay pwedeng magkaroon ng damage yan. Ay, hindi sila kukumbinsi sa akin. Sinabi ko na ang diamond, ang pwedeng sumira sa diamond ay kapwa niya diamonds. Na mag-research ka kasi minsan. No? Ako, hindi man ako nagmamayabang, pero kahit pa paano nakapag-aral ako ng konti sa Gem Lab, no? Nabanggit kasi na-tackle namin yan. Nabanggit namin yan tungkol sa diamond. Kaya in-advise nga sa amin na kung pwede, iwasan yung gumamit ng pencil tester. No? At kung hindi mo maiwasan gumamit ka ng pencil tester, huwag mo masyadong madiin. At huwag kang mag-test sa table. Kasi possible po, kasi may possibilities po na pwedeng ma-damage ang diamond dahil ang ginagamit mong pang-scratch, diamond din kasi. No? Alisin mo sa paniniwala mo yan na yung diamond hindi masisira, hindi magkaroon ng damage, hindi pwedeng mag-scratch. Magkakaroon po ng scratch ang diamond. Kung ang gamit mo, kapwa diamond doon, at madiin ka masyadong mag-test, pero pag sinilip mo yan sa, yung scratch kasing sinasabi, pag sinilip mo yan sa loupe lens na 10 times, possible siya hindi mo makikita. Pero pag tinan mo sa microscope, gamitan mo ng microscope, makikita mo yung maliliit na scratches.
Kasi diamond din kasi ang ano mo. Dapat mo maunawaan yon na ang diamond pwedeng madamage sa kapwa niya diamond. Walang bagay sa mundo na hindi o walang kasiraan. Pwedeng masira po lahat ng bagay. Diyos lang ang hindi pwedeng masira. Untouchable. No? Hindi pwedeng, walang pwedeng makadamage sa kanya. Ang Diyos lang. No? Yung mga bagay dito, mga material na bagay dito sa mundo, nadadamage yan. May mga katapat yan. Hindi pwedeng walang katapat. Diamond is forever? No. Huwag kang maniwala sa ganyan. Alisin mo sa kukote mo yan. Na diamond is forever. Ano? Walang forever sa mundo. Walang forever sa mundo. Lalo yung mga material na bagay, walang forever. Lahat po yan ay may katapusan. Yun, gusto ko lang i-ano eh. Gusto ko lang banggitin, binanggit to ng konti dahil yun, masyadong ano eh, no? Yun lang po mga best. Sana nakatulong ang video ito. Maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli po mga best friend. Bye-bye.